Good morning guys.
Check, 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 check.
Ngayong araw ay nandito ako sa may apartment. Chinecheck ko yung mga pinto, baka may nakabukas eh. Pero pagdating ko dito, may napansin ako doon sa may third floor. Meron pala ditong mga ano, nag-aalaga ng kalapati.
Sa third floor.
Diyan pala yung nakita kong nagpaparonda pag nagpaparonda rin ako. Ayan o, oh, dyan. Doon sa mga bahay-bahay dyan. Malapit sa may pabrika ng ano, ni Dick yata yun, oh.
Mga kalapati pala dito, oh.
Ayun oh, nasa may bubong oh, yung mga kalapati.
Oh. Ayan, oh.
Yung bubong na yan oh. Diyan lang pala tumatambay yan. Pero tingin ko mga netoy yung mga yan eh.
Mga netoy.
Mga native na kalapati.
Netoy yung mga yan.
Yung mga bihirang maglilipad. Kaya nandyan lang sila sa mga bubong-bubong.
Hahagisan ko nga yan mamaya. Kung sasama yung mga yan.
Tingnan natin kung makakadagit ako dyan.
Ayan eh.
Nahagisan ko nung apat kong kalapati.
Diyan pala nag-aalaga yun.
Kasi hindi pwede yung isa, si Blue Bar the second.
Mga nagpaparonda dyan.
May sugat, saka nagka one eye cold. Yun yung naligaw eh. Oh, ganda ng ano dito, lugar na dito. Diyan lang pala yung mga nag-aalaga ng mga kalapati na yan ah. Hinahayaan lang nila. Sa mukhang matatanda na. Mahirap nang dagitin niya, mga netoy na ganyan. Pero dadaha, ahagis ako pa rin. Kukunin ko yung mga kalapati ko. Ayan, nandito ako sa bahay. Ito si Falcon. Tingnan mo yung pakpak niya oh. Kumpletong kumpleto yan. Sobrang tigas pa ng bagwis niya, no? Ayan, yan yung hen ko, si Falcon. May dalawa siyang anak ngayon. Lagay ko lang sa kulungan. Sunod kong kukunin si Blue Bar. Oops, baka makita yung aking kilikiling maputi. Takpan muna natin. Ito si Blue Bar kukunin ko. May, medyo mailap sa akin to eh. Saka si Falcon the second, mailap din yan. Oh, si Blue Bar, oh, laki oh. Tingnan mo naman oh. Laki ng katawan. Saka ano, bago pala tumutubo yung dulong pakpak niya, oh, yun oh. Kaya pala mabagal siya umuwi ngayon. Hindi pa fully growth yung ano niya, pakpak. Ayan oh. Ang liit yung dulo. Nalagasan pala siya dati nung naglugon. Kunin, kunin ko naman si Falcon the second. Teka lang, bababa ko. Nasa kabila kasi yung kulungan niya eh.
Ayan, dito. Tingnan ko kung may madadagit ako sa mga netoy na yun. Kung sasama sila. Yun yung mga pangbenta sa mga piyestahan, mga ganun, mga bata. Mga binibili ng mga bata yung ganun. Buti na nga lang nakadagit ako ng ano, eh, panlaban na P H A eh. Medyo maganda-ganda yung nakuha kong apat na lahi. Ngayon, nalahian uli sila ano, Falcon, may dalawa sila, edi anim na yung mga palahi ko na P H A. Ayan, si Falcon the second, no? Kamukhang kamukha ni Falcon eh. Parehas na parehas sila, oh. Mga speed bird dyan, bilis umuwi niyan. Sunod naman si Batman, kukunin si Batman. Si Batman yung tatay nila eh. Johnson Relax ang lahi. Na ang mata niya ay bull eye, kulay itim. Na pag pinalashlight mo, umiilaw ang mata. Ito, si Batman, oh. Taba niya, oh, laki. Ang laki na ng ilong niya, oh, sargo na. Ito lang, lumalabas yung isang maliit, yung si Whitey. Oh, si Batman, oh. Ang lalaki ng bagwis niya, oh. Ah, sobrang taba niya ngayon. Wala kasi siyang kapares ngayon, eh. Tinanggalan ko ng kapares. Yan, na ito silang apat. Silang ihahagis ko. Punta na tayo sa apartment. Ayan, nandito na ako sa apartment. Akit tayo sa third floor. Nandun kasi nakita ko mga kalapati na nito eh. Tingnan natin kung sasama sila. Ang dami no, siguro nasa ano yun, twenty? twenty yata mga kalapati yun. Puro neto yun, mga nasa bubong. Tingnan natin kung sasama. Ayan, dito na ako sa third floor. Tingnan natin kung madadagit natin yung kahit isa sa kanila. Para ipapares ko kay Batman. Pag nakadagit ng babae. Yun, oh. Yun, hindi pa sila umalis, oh. Nandun pa. May tao dun, oh. Makikita ko naghagis. Papakawalan ko na.
Ayun, nagkumahos. Ayun. Ayun, nagliparan din oh, sumama oh. Kaso baba lumipad. Ano ba yan? Ayun, umiikot. Nakaw, wala, ayaw kumalas. Nagsama-sama. Ay, mga netoy, sama-sama lumipad. Mahirap dagitin yan. Pero sa akin, bumaklas na yung apat ko eh. Pauwi na yun. Doon sa amin, pauwi na sa amin. Sa apartment ng biyanan ko. Sa rooftop. Nandun kasi yung loft ko eh. Yun oh, yun. Ayan, dyan yung sa amin. Yung kulay apple green na building na yun, na apartment. Wala, umuwi na sila. Yun, naronda pa yung dalawa ni Falcon. Pero si Batman, di ko na nakita rumonda. Dumiretso na pauwi ah. May kaaway kasi, kaya dumidiretso na pauwi eh. Ah, rumoronda pa si Falcon saka si ano, yung dalawang Falcon. Falcon the second. Ayun oh. Lagi yung magkasama eh pag lumuronda eh. Palibasa mga speedbird na maliliit yung pakpak eh, saka magaan kaya sipag rumonda niyan. Yung dalawang yan oh. Si Blue Bar bumaba na rin yun. Hapuin yun, mabilis mahapo. Bawas pa lang pakpak niya bago pa lang tumutubo ang dulo. Kaya pala bagal siya ngayon eh, saka mahingal eh. Wala, wala na dagit guys. Magagaling yung mga netoy, ayaw sumama. Sanay yata sa pagkain na ano, bahaw. Ayaw ng steak. Pag sa loob ko sila napunta, steak ang papakain ko doon. Ayun na, bumaba na yata yung dalawa. Diyan, diyan sa amin, yung apple green na building na yan na may rooftop. Yung sa baba no, yun yung aking loft. Ayan, dito ako sa bahay. Tayo, punta tayo sa rooftop. Tingnan natin kung nakauwi na nga. Tingin ko bumaba na eh. Nakita ko bumaba na sila eh. Kasi may mga inakay din yun sa itlog, kaya mag-uwi na yung dalawa na yun.
Ayun, oh. Ito yung tatlo, dalawang si Falcon, Falcon the second, saka si Blue Bar, saka si Batman. Ayun, si Batman, oh, namamara ako. Kaya ang bilis umuwi, eh. Gusto makabarako na yun, eh. Walang nadagit nga. Sayang. Hindi pa magkakapare si Batman, wala. Yun lang guys, thank you for watching.
Guys, if you like my video, please like, share, and subscribe.